Hi guys, panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo. At bago tayo magpatuloy sa ating pag-vlog at mag-intro muna tayo. Okay, bye bye.
Ayun, oh. Palakad. Sa mga plataporma.
Mm.
Ano ba yan?
Naka ano na yan guys, naka epoxy na yan. Tapos ito yung pinagpatungan dito ng tubo. Yung paglalagyan ng ihi dito. Yan, bago yan guys, kakaano lang kanina. Kasi yan yung makina. Yan. Manipis yung ano guys, pinaglagyan ng makina, masyadong manipis.
Is,
Yung sa amin, makapal yun eh. Yan.
uno lang.
3/4 pa nga. Ay, uno nga. Hindi pa pantay.
Ano ba hindi pantay?
Tignan mo, maliit dito doon, malaki.
Kapal.
Yan guys. Kulang na lang guys yung paglalagyan <coughs> pala ng timon. Yan. Kunti na lang guys. Patapos na to. Ayan. So,